Three, two, one.
Isang magandang gabi mga kaistorya, at muli na namang nagbabalik ang inyong Miss Kim. And now it's time for Miss Kim Love Stories Secret Files. Ang pamagat ng ating babasahing kwento ngayong gabi ay Binobosohan pala ako ng kaboarding ko. Itago niyo na lamang po ako sa ngalang Leia. Pagod na pagod ako galing sa klase. Engineering ang kurso ko. At halos gabi na kung makauwi ako sa boarding house. Dalawa lang kami sa kwarto. Ako at si Carla. Pareho kaming nasa kolehiyo. Pero magkaibang kurso. Tahimik siya, palangiti, laging may earphones sa tenga. Akala ko nga, masyado lang siyang mahiyain. Minsan, tuwing gabi, napapansin kong parang bukas ang pintuan ng kabinet ko. Pinapalagay ko lang sa sarili ko na siguro nakalimutan ko lang isara. Ganoon din sa bintana. May mga pagkakataong parang may hangin kahit sarado ang kwarto. Isang gabi, naligo ako sa C R sa loob ng kwarto namin. Iniwan ko lang ang tuwalya sa kama. Kinuha ko lang muna ang panglinis ng mukha. Wala si Carla. Sabi niya, lalabas daw muna. Kaya kampante ako. Nang bumalik ako mula sa banyo, parang may narinig akong kaluskos mula sa kabinet. Lumapit ako. Wala naman. Doon ko lang napansin, may maliit na butas sa dingding. Nasa tabi ng kabinet. Mula roon, pwedeng masilip ang kama ko. Naglagay ako ng tape at papel sa butas. Kinabukasan, umalis ako ng maaga. Pero iniwan kong nakaset up ang phone ko sa tabi ng kabinet. Naka-record. Gusto ko lang mapanatag ang loob ko. Baka naman paranoid lang ako. Pagbalik ko, tiningnan ko agad ang video. Nangilabot ako.
Sa kalagitnaan ng araw, habang wala ako, dumating si Carla. Pumasok siya sa kabinet. Hindi ko alam na may likod pala iyong dingding. At mula sa loob, sinilip niya ang butas papunta sa kama ko. Lalo akong natakot nang makita kong kinunan pa niya ng litrato ang mga gamit kong panloob. Hindi ako nagsalita agad. Gabi na nang nagkausap kami. Carla, sambit ko, may gusto ka bang sabihin? Ngumiti siya. Ha? Wala naman. Alam kong binobosohan mo ko. May ebidensya ako. Buong tapang ko siyang hinarap. Kahit nanginginig ang tuhod ko. Namutla siya. Hindi makaimik. Hanggang sa tumayo siya. Kinuha ang ilang gamit at lumabas ng kwarto. Kinabukasan, wala na rin siya. Pati ang mga gamit niya, wala na rin. Nag-report ako sa may-ari ng boarding house. Doon ko lang nalaman na dati na palang may nagreklamo sa kanya. Dalawa na rin ang umalis sa kwarto namin bago pa ako dumating. Mula noon, mas naging maingat ako sa pinagsasamahang tao. Kahit minsan mabait sa harap, may tinatago pala sa likod ng ngiti. Hindi ko na siya muling nakita pa, pero nadala na ako ng takot at yun ay nagsilbing aral sa akin.